Mga Pasigueño!
Ito na, lungsod ng Pasig! Pero bago ko ipakilala tong tao na to, nagpapasalamat muli tayo sa Market Vendors Association, sa kanilang mga palobo. Yan, maraming maraming salamat. And syempre, Nana Sila and Tito Tamang, maraming maraming salamat po. At ito na, para ipakilala sa atin ang ating nag-iisang mayor ng lungsod ng Pasig. Kasama natin ngayon, live na live sa lungsod ng Pasig, ang nag-iisang Bossing Vic Sotto!
Hi, fans! Hi, Dabarkads! Isang mapagpala at magandang umaga sa ating lahat. Ako po'y gusto ko lang bumati. Gusto ko lang po kayong batiin, mga Pasigueño. Gusto ko po kayong i-congratulate. Dahil dito sa lungsod ng Pasig, sa ating minamahal na lungsod, napatunayan natin sa buong bansa na kaya natin labanan at sugpuin ang korupsyon. Kayo ang aking binabati kasi kayo po ang nagluklok sa mga magigiting na taong nasa harap ninyo ngayon. Kaya sa darating na Mayo, eh, huwag na tayong bumalik sa makalumang style ng politika. Style na bulok. Politikang may panunuhol. Politikang may pananakot. Politikang puro kasinungalingan. Dito na po tayo sa makabagong politika dito sa Pasig. Sa katunayan, marami nang naiinggit sa lungsod ng Pasig. Ang dami ko nakausap. Boss, sana sa Pasig ako nakatira. Next year, lilipat na ako ng Pasig. Dahil maganda ang takbo ng gobyerno ng Pasig. Ika nga, yung tinatawag nila, pinag-uusapan ng ating mga magigiting na konsehal, vice mayor, congressman, yung good governance. Ano po ba yung good governance? Papaliwanag ko po sa inyo.
Makinig po kayo. Ang good governance ay governance na good. Pero kulang. Dito sa Pasig, hindi lang good governance. Gusto kong dagdagan ito. Very, very good governance. Kaya mag-ingat po tayo. Tayo po ay samahan natin ang dasal sa darating na Mayo. Ipagpatuloy natin ang laban na nasimulan natin dito sa Pasig. Mabuhay kayo mga Pasigueño. I am very proud of you. Eto na po, pakikilala ko na po. Alam niyo naman siguro kung kanino nagmana. Kanino pa? E di si nanay. Eto na po, ang susunod na presidente ng Pilipinas, Mayor Vico Sotto!
Konting katahimikan lang po. Konting katahimikan lang po. Relax lang po kayo. Relax lang po, relax lang po. Mga kababayan! Hindi niya ginawa eh. Magandang magandang umaga. Lungsod ng Pasig, handa na ba kayo? Yung mga nandito sa may likod, gising na gising po ba tayo? Yung mga nandito sa bandang kanan, kamusta po kayo dyan? Yung mga nasa kaliwa, hindi ko kayo marinig. Yung mga nandito sa harapan, medyo nahihinaan po ako. Lakasan niyo naman po ang inyong hiyawan! Huwag natin kalimutan yung mga nakatayo sa upper box hanggang sa general admission. Magandang magandang umaga po sa ating mahal na lungsod, sa lahat po ng mga kasama natin ngayon dito sa Mutya ng Pasig Mega Market.
Salamat sa ating mga manininda, sa administration po natin dito, federation at lahat ng iba pang mga samahan dahil pumayag po kayo na muli po dito gawin ang kick-off ng Giting ng Pasig. Alam niyo po, mula 2016, tuwing mag-uumpisa, konsehal pa lang po ang tinakbo ko noon hanggang 2019, kasama si Cong Roman, 2022, kasama ng buong Giting ng Pasig at ngayon naman po 2025, lagi po kami dito sa Mega Market nag-uumpisa. Kaya maraming maraming salamat sa mga kasama natin dito. At tunay nga namang ang layo na ng narating natin bilang isang lungsod. Malalaki na ang mga pagbabago at reforma na naipakilala at naitaguyod po natin dito sa ating lungsod Pasig. Hindi hindi ko po makakalimutan noong 2019, bumisita po, 2018 po pala yun, pagkatapos mag-file para sa 2019 na halalan. Bumisita po kami ni Cong Roman dito sa ating Mega Market. Siyempre, kumain po kami ng Charings. Umupo kami dyan, may isa pong ale na lumapit sa akin. Mabilis lang. Nakaupo kami ni Kong, mabilis lang lumapit siya sa akin. Sabi niya, tumakbo siya palayo. Sabi ko, ano po, hindi ko kayo naintindihan. Hinabol ko siya. Hindi ko na, banda dito po yun, hinabol ko po siya. Sabi ko, Nay, ano po yun? Basta susuportahan namin kayo, pero pasensya na, hindi kami makalantad. Alam niyo na yun. Sabi niya ganun. Hindi ko rin po makakalimutan, nasa third floor po kami ni Cong Roman sa Tianggian po natin. Itong side po yun, kung hindi ako nagkakamali. Hindi ko na maalala yung eksaktong lugar. Pero third floor po yun, sigurado ako. May lumapit naman po sa akin. Isang tindera, may hawak po ng mga bilao. Sabi niya sa akin, Konsi, dahil konsehal pa lang ako nun. Konsi, pakyawin mo na tong tinda kong biko. Sabi niya gano'n. Tiningnan ko yung paninda niya. Sabi ko, ate, hindi naman biko yan, sapin-sapin yan eh. Hindi ko bibilhin yan. Sabi niya, hindi, Konsi, secret lang, nasa ilalim yung biko, bawal kasi.
Bawal daw magtinda ng biko sa Mega Market. Hindi po mabilang noong mga panahon na yun, yung napupuntahan namin ni Cong Roman, naglalakad kami sa mga barabarangay, iba't ibang subdivision, iba't ibang HOA, iba't ibang komunidad sa ating lungsod. Hindi lilipas isang araw, ang isang araw na walang lalapit sa amin na sasabihin na pasensya na, hindi kami makasama. Kasi anak namin, scholar. Kasi pinsan ko nagtatrabaho sa City Hall. Eh ang sabi sa kanila, pag nakitang kasama kayo ni Roman, mawawalan daw ng trabaho, mawawalan daw ng scholar.